Hi guys! Welcome sa aking mini vlog! So for today's video, we're gonna try Mangkok Eat All You Can. Dito lang yan sa may Guiguinto, Bulacan. Ito nga pala yung page nila. So nakita ko lang online and tinry namin. So ito yung place nila. Malaki yung parking nila tapos maaliwalas naman yung loob. Makikita nyo dyan maraming space and hindi siya ganun kainit. So tara, kain tayo! Ito na! Ano ba? <laughs>
Para sa
Okay.
Okay na?
Dessert. Love it!
What is this?
Wala yan.
Ay, bagoong.
Eh? Tingnan mo yun.
Bagoong oh. Ay, shucks, sorry.
Oh, go.
Ay, ang sarap naman.
Go. Love it. Love it. Love it. Kare-kare?
Oo.
Ah, go.
Wow.
So guys, ito nga pala yung menu nila for today. So i-check nyo na lang yung page nila kasi araw-araw nag-iiba yung menu nila. And meron silang pang breakfast, pang dinner, tsaka pang lunch. So ayan, may mga dessert din silang kasama. Hindi ko alam yung mga tawag sa kanila pero lengua lang yung kilala ko. So nasarapan ako. The rest, may sinigang, may longganisa for breakfast, may everything. So yun, check nyo na lang din yung page nila. Pag Sabado Linggo, alam ko may unli lechon sila. So hindi ko naubos kasi sobrang anghang guys. Ah, Take two.
Hawakan mo, magdadrive ako. Di, ito pa po yung ano, ano yung pandadrive ko.
Sandali lang ba?
Sabi niya, hawakan ko daw sa kanan.
Ay, wala.
Ano yung pandadrive ko? Ito yung, gigil ako.
Ano ba yan? Wala na akong mailalagay dyan.
Bye, guys. Sabihin mo kaliwa. Hawakan ko sa kaliwa. Ipig ko lagay mo sa kanya. Bilisan mo na! May order! Huwag kayo pumasok na, Ernie! Huwag kayo pumasok sa loob! May yan! Yan guys, umorder kami ng halo-halo pero hintayin pa po namin yung magsasalo.
<laughs> Umalis pa po.
Maya-maya daw, after one hour daw. Pero twenty-five pesos lang yung halo-halo.
twenty-five minutes ka din mag-aantay.
Oo, twenty-five minutes ka rin mag-aantay.
<laughs>
Ayun, mag one bucket ka muna dito. May promo sila. Beer bucket promo, four plus one, four nine nine only.
Asan?
Ayun o, four plus one. Mag-bucket ka muna bago ka makakapaghalo-halo. Ibigay na lang niya sa akin yan, te.
O, iluluwa ko na lang, te.
Ulit kasi yung ayaw mo mag-ano nito.
Ba't kasi pinaalis mo?
Ate, anong pinagkaiba ng ano? Ay, meron.
Parehas lang yan.
Punyita talaga ang ganda rin. Display pa lahat. <laughs> Ito, oh. Te, lagyan mo siyang pinipig. Kaya wala ka pang pinipig.
Siya rin.
<laughs>
Lahat pala may pinipig.
Oo, lahat mo na.
Ala, ayaw niya.
Ito yun ang wala, ano. Asukal, ano, madami ba or tama lang?
Oo naman.
Mga dalawa.
Tama lang.
Opo.
Ilan ba dapat nilalagay niya?
Ngayon lang, ngayon lang kasi kami nagtinda.
<laughs> Okay lang, sige,
Dalawa lang, okay lang.
Ngayon lang kasi kami nagtinda.
magka-diabetes na lang kami ate. <laughs>
May ano naman kami, metformin. Metformin ba yun?
For me.
Oh, ba't dito yan ate? Dito yan.
Wala yung ano namin. Teka po ah. Upo na muna kayo.
Ay, wala kang ano. Te, wala pa siyang oven. Hmm.
Ano naman?
Okay na? Ay!
Mag-hello ka naman, mag-ganun-ganon ka naman.